Oh, go dra. Dalo mo taro.
Go na. Murag daghang tao. Let's go. Hala. <laughs> Mag Jordan ha?
Jordan.
Wala sa Jordan.
Mongkok. Sara to sa Jordan man. Mongkok lang daghan.
Mongkok lang ta manaog. Kay sa Mongkok may. Hello.
Joke ko yung Mongkok.
<laughs>
Sneakers game.
Kato ganina, mga sapatos lang to didto. Kato ganina, tong gisaka nato. Cancel ang errands kay mag ano na lang daw may mag-shopping. Naro baha oh, tanaw ra gud.
Mga dato nako na amigo, kompleto. Ah. Yawa sa kuwang mga kuan eh. Kat-kat na mga friends. Eh, Dabi, naong daw sa nak. Ah, yawa jud ani. Uy. Ah, yawa sa kuwang mga amigo. Effective. Oh, kay Noah.
Ito kay Noah.
Ralph Lauren. Ah, yawa Ralph Lauren.
Mahal sa mga anak mo. Al Judesi.
Tagpila ang price? eight hundred dollars? eight hundred?
Mahal pa. Mahal pa lagi sa sapatos.
<laughs>
Ang imong sapatos kay six hundred lang.
Dili na lang, pass na lang sa.
Ang jacket kay tag, tag two thousand one hundred lang.
Uy!
That's mas bet akong mind kay na sa Adidas.
Ah, basta kay human ako sa
Dili lang mo pa kay isa ka versus dili.
Oh.
Yes, I got you. Ay kalma, dahil tag nag-cancel tag isa ka kuan karon.
Oh. Ah, basta i-confirm kay
Tanggalan na si, tanggalan si.
Ocean Park.
Ocean Park og si
Tanggalon ang Ocean Park.
Animalem.
<laughs>
Ah, tanggalan si Vote sa Ocean Park. Ay, gano'n ba? Dapat ay pagsapatos.
Tapos Victoria Peak na lang sa Sunday. Confirm ha? So shopping lang ta karon, ma'am? Oh, yawa eh.
Go for shopping! Ayun ba sa gawa sa iyang diri na ano?
Yawa eh.
Gago kayo pag uyang guri na daw kung ano.
<laughs>
Gago to di mo pagka
Siya yung ko gas akong sakyanan sa Davao.
Rec-
Naagya ko oy. Dili kita mag ano.
i-claim na to na
Naagyo dapat ko.
another budol.
Welcome.
Saan na kini nga pin? Parang disposable.
Lush fresh and
Wow, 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 wow. Naay na budol. Budol na sad. So manulod na sad mi guys, another budol. Another day, another budol.
Ay, ayaw gyud palit og inana diri dal. Inana.
Another set of budol.
Ano mo to? Lagi balik-balik. three nine nine. Ako yung guys screenshot sa asa rin three nine nine.
Budol.
Medyo ko ano to her. Say.
Budol.
Thank you.
Is nice.
Want to buy.
Oh.
Manikaw mo, nandiyan ko.
Wala ko'y, wala na ko'y sweldo sa twenty-three. Utangan pa jud ko. Ah.
Ay, doggy, mahuman ang slab ay sa bala.
Dali ba? Try to na ko.
Diba? Hindi na ako magpatawag ng mga engineer. Kaya para matanaw ba ko?
Dapat dili jud ta ka.
Gato na. Wala pa. Yung more, gusto na
Di kagahi ani uy. Dili jud makakatkat sila wag atin.
Manong gasto ko.
Guys, nabudol na po.
Ano yung gasto nimo sa connect-connect nimo, ilaag na lang na kay nakastart na taglaag.
<laughs> Another budol. <laughs> Another budol na naman kami.
Mas ganun ko ano. Kay makasal sa atake oh.
Wala pa mi nahuman diri og kuan, binaktas sa mall nila. And bamalit daw gihapon. Yeah, last time kay nabudol siya og palit og kanang pasalubong. Yeah, ang ending kay tag ten thousand ang iyahang price, ten thousand kapin. Budol lang sa kay asa na nana?
Wala pa bag.
Nagapon. Asa din? Ngano naman siya sa dulo? Basig special siya, special.
Kung wala sa Shopee na lang.
<laughs> Sige, guys, Madam Delpa, oh. So we will go up here sa escalator.
Uy, excited na kasi mo ang nakita mo ang smell. Over there.
Ano? Asa dapit daw?
Upstairs.
Ayan, so murag na na gid ni diri makapangita na daw sila sa mga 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 Madam Aris.
Ay, sabon oh. Yes.
Pi- Unsa to imong paliton, Madam?
Um, I'm looking for um branded shoes.
Oh, yawa oy. Hmm. Di daw manguli og kuan
Dili ba mo
Philippines kundi mangurog. Dapat na daw sila madala. Okay guys, naa mi diri karon sa asa ta?
Pearl Harbor.
Pearl. <laughs> Unsa kini diri?
Harbor? Ha?
Harbor City na naa daw pila ka bookstores diri.
Ay. three hundred eighty-nine.
three hundred branded.
Ay, mga three hundred, five hundred brands daw diri sa mga stores. So karon nami ginapangita na store kay mopalit daw sila og daghan. Ah, akong isa ka madam diri, oh, wait lang ha.
Doctor Martin is on the third floor. So you straight two minutes. You see an escalator, someone call up and turn left, go in around Yeah, I want.
Okay. Yes. Thank you.
Thing, I believe, huh? Okay, like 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 to health, like your family.